Guys, share ko lang sa inyo para magkaroon kayo ng idea. Kasi kahapon nagpalit ako ng apat na gulong nitong Vios natin. Para magkaroon kayo ng idea kung gaano ba tumatagal ang bagong gulong ng sasakyan natin bago palitan uli. Ito yung pinalitan natin kahapon. Ayan, Alliance brand. Ito rin yung dating gamit ko na pinalitan ko last year. Yung pinagpalitan natin apat. Alliance brand, under siya ng Yokohama brand. Ibig sabihin gawa din siya ng Yokohama. Ito yung pinangtapat nila dun sa mga other brand na medyo mababa yung presyo ng mga China brand. Gumawa sila ng ibang ng Alliance brand para ipantapat nila doon. Dahil medyo malaki yung price ng price difference ng Yokohama tas Alliance brand. Pero syempre yung quality eh may tiwala ka na kasi gawa din ng Yokohama. Quality at yung safety. Yung price ng Yokohama is naglalaro siya ng 3,800 to 4,400. Iba-iba, depende dun sa tire shop na bibilihan mo. Pero tong Alliance brand is, nakuha ko to ng 2,700 ang isa. Pero naka-promo to, 11,000 yung apat. Kaya, ayon. Pero yung regular price nito is iba rin eh, may 2,800 hanggang 3,300. Depende rin sa tire shop. Kasi nagtanong ako sa iba't ibang tire shop bago ako bumili. Pero ito, kinuha ko to dun sa yung kaibigan ko, nakaklase ko rin dito sa Yokohama Commonwealth Branch nila. Yon. Kung gusto niyo mag-avail ng promo nila, ayun, naka-promo pa sila ngayon doon. Yokohama Commonwealth Brand, Commonwealth Branch. Ayan. At tanong, kailangan ba pag magpapalit tayo ng gulong is kailangan sabay-sabay natin na palitan yung apat? Ito guys, oh, kikita nyo naman oh. Puro ano yan, puro bago siya. Ayan. Hanggang dun sa kabila. Ayun. Kasi baka may magtatanong, bakit apat yung pinalitan ko sabay-sabay? Dapat ba palaging apat talaga yung papalitan pag magpapalit tayo ng gulong? Depende yun guys. Doon na pumapasok yung kahalagahan ng tire rotation. Tire rotation tinatawag. May video ako dyan na regarding sa tire rotation, pwede nyo panoodin. Na in-explain ko dyan yung kahalagahan niya. Ayun, kagaya na banggit ko, ayun, yung pagpapalit natin ng gulong is pwedeng apat, pwede ring dala-dalawa installment. Depende ngayon kung nagsasagawa kayo ng tire rotation. Ito yung palagian na pagpapalit ng pwesto ng mga gulong natin, apat na gulong.
In general rule sa tire rotation natin is every 10,000 km dapat magkakandak ka ng tire rotation. Ayun. At depende rin yung guys sa kung tinatawag sa ano sa mga sasakyan yung powertrain. Powertrain is kung aling gulong yung kumakamot. May tinatawag tayo na front wheel drives, kagaya nitong Vios natin ito. Ang kumakamot dito is yung harapan lang. Mostly mga sedan, ganyan. Harapan lang na gulong. Ito ay nakakonekta direkta sa makina. Samantalang yung likod na gulong natin, ito, is sumusunod lang yan. Wala siyang direkta na connection sa makina, sumusunod lang siya. Kaya yung pwersa, mas pwersado tong harapan na gulong. Tapos, kagaya nung ano, dito rin siya rin yung nagdadala ng pwersa pag magbe-brake tayo, di ba yung gulong, yung center of gravity ng bigat ng sasakyan natin pumupunta sa harap. Kaya nga naganon yung sasakyan natin, di ba, na subsob pag nagbe-brake tayo. Ngayon, additional load na naman yan dito sa harap na gulong. Kaya pag front wheel drives, mas mabilis talaga siya mapudpod dun sa harapan. Bukod pa dun sa, ang kumakamot nga sa kanya is yung harapan na gulong. Kaya apat yung pinalitan ko dahil regular naman yung pagta-tire rotation ko. Every 10,000 talaga nagta-tire rotation ako. Kaya sabay-sabay siya napudpod. Yun yung kahalagahan ng tire rotation. Ngayon, kung hindi ka naman nagta-tire rotation, is pwedeng itong harapan lang pudpod na. Samantalang yung dalawang likod is nangangalahati pa lang. Dahil nga, ito yung kumakamot harapan. Pag yung sasakyan mo naman is mga SUV, kagaya ng Fortuner, Innova, MUX, kadalasan yan, rear wheel drives naman sila. Ang kumakamot yung hulihang gulong. Yung harapan is freewheeling lang naman, baliktad. Ayun, di mas madaling mapudpod naman yung likuran niya kabaliktaran sa mga sedan. Kaya, ayun yung ano, pero parehas lang naman. Ang kagandahan lang pag nagta-tire rotation ka, ay di equal siya mapupudpod. Hindi lang yung sa harap at likod, pwede mo rin ipunta siya sa left and right. Tapos, depende rin sa sasakyan mo guys, wheel alignment. Kung may problema ka sa wheel alignment, hindi man pudpod yung gulong mo, totally nasabay-sabay dito, pwedeng napudpod naman yung labas lang na side dito.
Pwede rin na kabilang side o kaya may mga flat spot siya, iba-iba. Kaya yun, napakahalaga ng wheel alignment. Isa rin kahalagahan guys, dapat pag nagpalit ka ng gulong is imo-monitor mo yung wear out, yung nagagasgas sa gulong mo. Kasi pag napansin mo na mas mabilis magasgas sa labas, lalong-lalo na kung may mga kabig ka, kumakabig yung manobela nyo, is may problema kayo sa wheel alignment. Dapat ipa-check nyo dahil sayang naman yung gulong. Mapupudpud siya ng hindi pantay, kaya kahit sabihin mong malalim pa yung tread dito sa isang side niya, sa labas o kaya sa loob, kailangan mo na rin magpalit. Ayun. Bali, tinagal nito guys is 2 years. Ganun kahalaga yung ano, ganun kahaba yung buhay, ibig ko sabihin ng gulong natin. Pero sa mga regular na everyday use lang guys na sasakyan, tumatagal yung gulong ng 5 to 6 years. Ito sa atin, tumagal lang ng 2 years. Ko to is last June 2022. Ngayon is May ng 2024. Almost 2 years na siya. Ayan. Bali, almost 2 years or 2 years. Sabihin na natin 2 years, pinalitan ko na naman yung gulong ng Vios natin. 2 years siya tumagal. Ganun lang pala kaiksi yung ano, no? Yung tire life ng mga sasakyan natin, no? Pero yun, depende yun kung saan nyo ginagamit. Kagaya nito is full-time Grab to. 2 years or 80,000 km yung tinakbo niya sa loob ng 2 years. Alliance brand, para magkaroon kayo ng idea. Pero ito guys is last year kasi, bali may spare tire to, Yokohama. Yokohama yung stock kasi na gulong nito. Yung spare tire niya is bagong-bago pa, hindi ko nagagamit. Kaya nung magpalit ako, last June na nga ng 2022, isinabay ko yung bagong spare tire niya dun sa bago rin na Alliance. Kaya ayun, halos sabay sila bago, sabay din silang napudpod. Maganda rin yun, napagbasehan ko rin yun na kung mayroon kasing gulong na matitigas, yung malambot, malambot to, madali ma-flex, merong malambot, matigas. Ayun, maganda rin yun na pinagsabay ko yung Yokohama tas Alliance dahil na-compare ko yung tagal nila. Siyempre, safety na andun din. At sabay silang napudpod nung Alliance at Yokohama. Kaya ngayon, di na rin ako nagdalawang isip nang ipapalit ko yung Alliance. Dahil under din naman siya ng Yokohama. Tapos yung quality at safety, nasubukan ko na dahil ito nga rin yung pinagpalitan ko.
Ayun, sa everyday use na ano na mga sasakyan, tumatagal yung ano natin, mga sasakyan o yung gulong ng sasakyan natin na halos 5 to 6 years. Pero ito 2 years lang dahil nga everyday ano siya, severe use siya. Grab siya, naka 80,000 sa loob ng ng 2 taon lang. In general rules, yung mga hindi gamit na sasakyan is tumatakbo lang dapat siya ng 10,000 every year. Kaya yung dapat na pang 4 years na takbo nito, ginawa niya lang ng, dapat pang 8 years niya na takbo. Kung sa susundin natin yung general rules na every 10,000 lang every year, eh naging 8 years niya na. 8 years na yung gulong dapat. O, di ba? Kasi nga yung 2 years, 80,000 tinakbo niya. Kaya gamit na gamit siya. Ayun. Ayun, hindi na rin masama, di ba? 11,000 every 2 years yung gastos mo sa sasakyan mo pagdating sa gulong. Pag yung everyday use lang naman, di 8 years. Equivalent to 8 years siya. Ayun guys, talagang yung mga gulong umaabot naman ng ganon. Pero kung isasaalang-alang natin yung safety, dapat 5 years lang, palitan na natin kahit hindi pa yung ano man yung condition ng tread niya. Dahil yun nga yung ano ng gulong natin, kahit hindi mo siya ginagamit, yung safety niya, kung isasalang-alang mo safety, dapat 5 years palitan na. Dahil yung ano, yung gulong nalutong siya yung goma. Tapos yun, na-share ko rin, pag bibili kayo ng gulong, eto, titingnan nyo yung manufacturer's date. Kagaya nito, 2023. Ito yung pinakang ano niya, tire code niya, 2023. Meron akong pinagtanungan na isang tire shop, 2020. Pero yung price niya ganun din. Sayang naman. Kasi yun, na ibig sabihin 2020 pa siya ginawa, na stock na siya ng halos 4 na taon. Eh, yung safety niya, kagaya ng sabi ko kanina, medyo ano na, dapat 5 years mo lang siyang gagamitin, eh 2020 pa, di next year 5 years na siya. Kagaya nito, 2023 siya, magpa 5 years siya, isa 2028 pa. Kaya yun, isasaalang-alang nyo rin yun pag bibili kayo ng bagong gulong. Titingnan nyo yung manufacturer's date. Ayun lang guys, na-share ko lang. Guys, pa-like and subscribe na lang sa YouTube channel natin. Pa-comment na rin para yun, comment nyo kung gaano katagal tumagal yung gulong ninyo sa regular use, tapos yung Grab. Kagaya nito na ginagamit sa Grab, para yun magkaroon tayo ng idea kung alin ba yung mayroon pa bang mas okay na gulong, may mas mura na quality rin naman. Ayun.